Hello.
The telephone number you dial is not yet in service.
Thank you.
The telephone number you dial is not yet in service.
Thank you.
The telephone number you dial is not yet in service.
Thank you, ma'am. Naunsa man ni telephone oy na ni thank you na ta. Sige man gihapog yaw-yaw.
Do you know Jose Rizal? No, ma'am. Ikaw, Pedro?
No, ma'am.
Wala jud mo kaila ni Jose Rizal?
Ma'am, basig sa pikas na siya ng seksyon.
Dahil nganong dugay man akong order. Pila man day kabuk inyong coke dinhi?
Ay, sorry, ma'am. Laman may coke. Pepsi lang.
Pabili nga ng limonsito.
Anong limonsito?
Limonsito ba? Yung maliit na buongon.
Wah, zero na pod ko sa test. Wa man ko ka balo og unsay buot ipasabot sa effort.
Bogo jud ka. Effort lang wa ka kibalo. Effort good. Kana gong landingan sa F-lane.
Papa, naay manok sa kusina, dili magpabugaw.
Hadlo ka dong.
Hala ka manok, naikalaha diha.
Misis, kinahanglan gyud simintohon ang tiil sa imong anak.
Pila ka kasako ang kinahanglanon, Dok?
Mama, pagkaulaw raman ka oy, sagulan pa man nagbalas.
Mental Hospital, hello.
Hello, miss. Pwede mangutana? Napay pasyente ang room 308?
Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Nga naman di ay.
<laughs> Ah, wala. Kanang ako lang yung gisiguro ba kung nakagawas na bagid ko diha.
Dok, mingawa diri sa mental hospital oy. Maong nakahuna-huna ako nga akong sulatan akong kaugalingon.
Unya, unsa may sulod sa imong suwat?
Wala pa ko kibalo kay sunod semana pa man ako madawat.
Ah, miss, papalita kog ballpen.
Ay, sorry sir. Wala may ballpen baligya dinhi.
Naunsa? Pinsyap, walay ballpen baligya.
Ay, iring.
Dad, magpalit ko og Juicy Fruit.
Nak, ayaw gani pagbinugo diha. Dili na Juicy Fruit.
Unsa man di ay?
Bagulbam na siya.
Nindota si muhang necklace. Oy, mahal siguro na no.
Huy manang, dili na siya necklace. Necklace.
Ay, oh no, necklace. Ay, manda ito no.
Mari, naunsa man imong son-in-law nga pila na ang katuig walay klarong trabaho?
Unsaon, shy man gud na kaay siya.
Shy good, nga tabian man kay na.
Siya'y lagi, siya'y tiglaba, siya'y tiglungag, siya'y tiglimpyo.
Dok, galain man akong pamati, human og kaon sa kinason.
Unsa may hitsura sa unod pag-abri nimo?
Hala, ablihan pa di ay na.
Mao na ni ron.
Dong, isuroy sa ning isda oh.
Isda, isda.
Dong, pila man imong isda? Mabalita ko be.
Nah, di man ibaligya. Suroy raman eh.
Agay.